Oy, sino yan? Oh, Lino, ikaw pala. Sabado ngayon ah. Ano bang sadya mo?
Um, Sir Greg, kasi yung ina-applyan kong private school sa Maynila, tumawag.
Hmm.
I-interviewin daw ako next week.
Hmm. So ano ang plano mo?
Alam mo namang kaya ko lang tinanggap yung trabaho rito dahil kapalit ito ng pagpapatapos sa akin ng N G O. Pero
Pero ayaw mo dito.
hindi ko talaga kaya ang kondisyon natin dito eh. Hindi ko kaya maging tulad mo.
Sana binigyan mo lang sana yung sarili mo ng pagkakataon. Kahit na ilang pang buwan o linggo. Sige. Magpaalam ka lang na maayos sa mga bata.
Thank you, Sir Greg. Thank you. Class, tulad ng sinabi ko sa inyo kahapon, ito na yung huling araw ng pagsasama natin. Babalik na kasi ako sa Maynila. May aasikasuhin lang akong mahalagang bagay. Sana magpakabait kayo, mag-aral kayo mabuti, kahit wala na ako.
Opo, sir. Sir, pinabibigay po ng nanay ko. Salamat daw po sa pagtuturo mo sa amin.
Sabihin mo sa nanay mo, daghang salamat ha.
Opo.
Ah, sir,
Budong!
di ba po paborito niyo to?
Danggit! Thank you, Budong ha.
Sana po maisipan niyong bumalik kung sakali lang po.
Uy, ang dami naman. Thank you ha. Uy, thank you. Thank you very much ha. Sabihin mo sa nanay mo, thank you. Thank you, thank you. Daghang salamat ninyo. Daghang salamat ninyo. Thank you.
Para nila po sa imong mga estudyante, sir?
Gaya ng dati, matataas ang grado ng mga estudyante, kaya meron silang bagong school supplies.
Pagkaswerte gyud sa imong mga estudyante, Sir Greg.
Alam mo naman, para ko na rin mga anak yun. Kami mga teacher, maraming anak. Ah, siya nga pala, yung sapatos kong in-order.
Ah, okay. Salamat po. Sir Greg, nako. Madalas bang pananakit ng tiyan mo?
Ah,
Baka parati po kayong nalipasan ng gutom. Magsalabat po kayo. Magpa-check po kayo ng doktor para sigurado.
sige, sige. Salamat, ha.
Ingat po.
Uy, salamat.
Magandang gabi po, Chong.
Uy! Aba, ang ganda ng sapatos mo, Budong ah.
Saan naman nakuha yan?
Bigay ni Sir Greg. Eh, ako kasi yung pinaka mataas na marka nung nakaraang exam eh. Kaya bigay niya to.
Galante talaga yung teacher mo. Kaya naman pala ginaganahan ka mag-aral eh.
Hindi rin. Ang sabihin mo, magaling lang manuhol yung teacher mo.
Upo ka na, upo ka. Kain ka na. Ang tawag doon, premyo. Kahit ako, nung bata ako, ang teacher ko, binibigyan ako ng candy pag mataas ang mga marka ko. Talagang ganun yun.
Tsaka po, di ba pagka magaling ka sa eskwela, dapat binibigyan ka talaga ng premyo?
Hmm, pero,
Anong gusto mong palabasin, ha? Na kailangan din kitang bigyan ng suhol para magtrabaho ka? Ganun ba yun?
Dili naman, Manang. Pero hindi ka ba natutuwa para sa akin? Kasi si Sir Greg, proud na proud siya sa akin eh. Dahil ako ang pinakamasipag mag-aral sa lahat.
Proud, proud! Kung gusto mo ako maging proud sa'yo, tulungan mo akong makabawas sa utang natin, ha? Nagpapaloko ka dyan sa teacher mo at nagpapabola ka naman, ha? Eh, tingnan mo nga yung edad mo, ilang taon ka na, magkikinse ka na, anong grade ka pa lang, ha? Napag-iwanan ka na nga sa grade mo, eh. Anong magaling doon?
Sabi kasi ni Sir Greg, wala naman tumatanda sa pag-aaral eh. Kaya nga ayoko huminto para hindi ako mapag-iwanan.
Ang sabihin mo, nagpapaloko ka lang sa teacher mo.
tama na, Rebecca. Kumakain pa naman tayo, mag-aaway na naman kayo niyan eh.
Hindi niyo naman kilala si Sir Greg eh. Mabait siyang tao. Eh, sarili niya nga ang pera yung ginamit niya panggastos para sa amin eh.
<clears throat> Naku naman, Budong! Sapatos lang yan! Kahit sampo, kaya mo bumili niyan, magtrabaho ka lang. Yan ba? Pinagmamalaki mo amoy ng bago mong sapatos. Makabenta lang ako sa makalawa, maibibili rin kita niyan. Yan bang pabuyang lagi mong hinihintay? Naglalakad ka ng ilang milya, araw-araw, para lang dyan? Sana naman makinig ka sa akin.
Budong. Budong! Ikaw naman kasi.
Matagal na po ba kayong nakakaramdam ng pananakit ng tiyan?
Oo. Madalas din kasi talaga akong malipasan ng gutom.
Mabuti't nakapagpa-check up ka kaagad. Madalas po ba kayong mahilo at mapagod?
Talaga naman nakakapagod ang trabaho ko eh.
Ayun kasi sa laboratory test mo, mayroon kang ulcer at anemic ka na rin. Kailangan mong maipagamot yan dahil kung hindi, baka lumala. Kung hindi ka magpapagamot, pwede kang duguin. Bibigyan kita ng reseta o listahan ng mga gamot na dapat mong bilhin.
Budong, huwag ka munang pumasok ngayon. Meron tayong delivery bago magtanghali sa palengke, kaya dito ka muna, tulungan mo ako mag-repack.
Ha? Manang, hindi pwede. May bago kaming lesson bukas. Tsaka ako yung piniling leader ng mga kaklase ko eh. Manang! Uy! Manang, ano yung ginawa mo?
Ilang beses na kitang pinagsasabihan, pero napakatigas ng ulo mo. Hindi ba sinabi ko sa'yo na huwag ka na magpapauto sa teacher mo? Bakit ang tigas ng ulo mo?
Manang, alam ko naman yun eh. Lagi kong pinapaintindi sa'yo yun sa akin pero hindi mo naman ako iniintindihan eh. Manang, gusto kong mag-aral. Masaya ako sa eskwela. Marami akong natututunan, <laughs> Manang naman.
Wala akong pakialam sa natututunan mo! Palibhasa bata ka kasi, kaya hindi mo naiintindihan yung mga problema natin para sa pang-araw-araw. Para sa kakainin natin, para sa pagbayad sa kuryente.
Alam ko naman yun eh. Kasi lagi mo sinasabi sa akin yun. Tumutulong naman ako dito sa bahay ah. Pero sana naman, Manang, intindihin mo naman ako.
Hindi. Tigilan mo na yung kalokohan mo na yan. Magmula ngayon, hindi ka na papasok sa eskwela mo. Tutulungan mo na ako dito.
Nang ayoko. Bakit ba ayaw mo akong maging masaya, ha? Bakit ba ayaw mo akong intindihin? Bakit? Dahil nung nabubuhay si Inay at Itay, mas pinaboran nila pag-aral nila sa akin kaysa sa'yo.
Budong! Budong!
Uy, uy! Teka, saglit lang! Uy, saglit lang! Uy!
Si Budong! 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 Budong!
Magandang gabi po.
Ikaw ba ang teacher ng kapatid ko?
Oo. Ah, kamusta na siya?
Kung ganon, ikaw ang dahilan kung bakit nag-aagaw buhay siya ngayon.
Ano?
Ilang estudyante pa ba ang kailangan mapahamak bago maisip ang kalokohang tinatanim mo sa isip nila, ha?
Ano ba sinasabi mo? Wala akong ginagawa masama sa kapatid mo. Wala may gusto sa nangyari. Aksidente yun.
Ano aksidente? Ikaw ang dahilan kung bakit nagkaganito ang kapatid ko. Pare-pareho kayong mga teacher. Manloloko kayo. Mangingilad ka. Niloloko mo lang mga bata.
Niloloko? Ba't ko naman gagawin yun?
Ewan ko. Basta ang alam ko, pinapaasa mo ang kapatid ko na makakapagtapos siya ng kolehiyo at makakahanap siya ng trabaho. Alam mo naman na imposible mangyari yun dahil, dahil mahirap lang kami. At saka malayo kami sa syudad. Bakit ba nagpapa, nagpapaasa ka ng kung ano-ano?
Teka, wag mo naman akong paratangan ng ganyan. Teacher nila ako. Trabaho ko magturo. At higit pa ron, mahal ako ng mga batang yan. Para ko silang mga anak.
Mahal? Eh, hindi mo na makaano-ano yung mga batang yan. Yan din ang sinasabi ng teacher ko. Pero nung ginawa niya, pinapahiya niya ako sa harap ng klase. Pinap...